Ngayon, Chairman, ito pong usapin po ng mga ban ngayon pong uh, ano, uh, almost uh, um, Friday, Saturday, Sunday. Ano po ang ipagbabawal? Hanggang anong oras po ito sa pagpasok po ng uh, papalapit na pong uh, araw ng Lunes? Ano po, pati po sa mga patalastas at pangangampanya ng kandidato, including the liquor ban, Chairman?
Opo, Sir Ted, una muna, pinagbawal na natin first time sa kasaysayan din ng ating halalan, walang uh, distribution ng ayuda mula pa noong Mayo dos hanggang Mayo dose po yan. So completely wala po tayong nababalitaan, nalalaman o nakikita na nagdi-distribute ng ayuda mula po noong Mayo dos at yan po itatagal na sa mismong araw ng eleksyon. Ngayon po yung issue ng pagbabawal naman sa pangampanya isang araw bago mag-eleksyon sa uh, linggo. In fact, sa twelve oh one, sa pagitan ng Sabado ng gabi hanggang pa twelve oh one ng linggo, bawal na po mangampanya ang mga kandidato. At sana yung mga naglalakihan natin tarpaulin, baka pwedeng makipatanggal na sa mga kandidato. At nangangahulugan, yung pagdidistribute po ng ating mga polyetos, yung ating mga sample ballots, bawal na po yan mula linggo pa lang, lalo na sa araw ng eleksyon na gumagamit pa yung iba ng mga bata para hindi naaaresto. Pinagbabawal po natin yan. At sana ma-report sa atin, ma-file natin ang kaso yung mga magbabiolate po yan. Yung liquor ban, again, isang araw bago mag-eleksyon, bawal na rin po yung mag-inom, mag, magpapainom o magbebenta ng ating pong mga uh, alak. And uh, therefore, uh, kabilin-bilin na natin sa mga nagtitinda, itago nyo na po muna yung mga alak na yan dahil po pinagbabawal din natin yan.
twelve midnight po papasok ng Sunday hanggang twelve midnight po ng May uh, twelve, bawal na po ang pangangampanya at meron na pong liquor ban. Ganun po, Chairman?
Tama po kayo, Sir Ted, at uh, yan po ay masidhi nating ipapatupad upang, uh, again, makita nila na talagang ang lahat ay dapat sumusunod sa ating batas at patakaran.
Mm-hmm.